So mga Mangyan, panibagong araw na na po tayo at panibagong vlog na na po tayo mga Mangyan. Gumising nga ni pala po ako mga Mangyan ng madaling araw po para po mga Mangyan ay lumaot. Medyo malayo-layo pa po mga Mangyan ang aming puntahan ay sa Naujan po. Malapit na po yung mga Mangyan sa Naujan. Ah, nito nga ni pala po ako mga Mangyan, ha, ah, bagong gising. Nung nakarating na nga ni pala po kami mga Mangyan ay nandito na po kami mga Mangyan sa ano po, aming nga paghulihan po. Ere po mga Mangyan ang pamain ko, yun agayain. Pag-asul po mga Mangyan ng kulay ay tingin po mga Mangyan ng isda doon ay kinilaw po na dilis. May kasama nga ni pala po ako mga Mangyan na bata ay eri pong pamangkin ko na si Kidong. Yan, para po mga Mangyan ay tagakapit po ng video. Yan, para po mga Mangyan yung mga makita po ang isda doon sa laot. Nakakita nga ni pala po mga Mangyan ng lumba, yung dolphin po ay ang tuwan-tuwa ay. Yan, inarya ko na nga ni pala po mga Mangyan para po tayo mga Mangyan makarami. Nagliwit-liwit nga ni pala ako mga Mangyan ay wala pong sibad po mga Mangyan ay. Ah, dalawang piraso po ang huli natin. Nasa isip ko nga ni pala po mga Mangyan ay ano, Diyos ko, malulugi. Tapos po mga Mangyan may pumasok na naman po sa isip ko. Ah, bakit malulugi? Sanay na eh. Yan po mga Mangyan, medyo tinaasan ko na po mga Mangyan ang paandar po. Dahil po mga Mangyan yung pamain po na ere ay nasibad po pag mataas lang po ang takbo. Sino nga ni pala po mga Mangyan magpagawa sa akin ng pamain? Comment lang po, yung krudo nyo pong ganito kalaki sa tangki ko ay ubos po yung maghapon. Tapos ang ulo nyo po lang ay tatlong pirasong tulingan. Ay po mga Mangyan, sibad na nga ni pala po mga Mangyan. Ay pugi ako ay.
Oh my God! Wow!
Ay po mga Mangyan, pasensya na po kay mga Mangyan doon sa aking makina po. At ang lakas po talaga po mga Mangyan na minor. Parang pang drummer po yan ah. Matay pa. Tumagtag na. Namatay po, tumagtag pa. Talandi! Ayan po mga Mangyan, namatayan po tayo mga Mangyan. Tapos tumagtag pa. Ay ganda po mga Mangyan ang aking pagbira sa aking makina. Ang makina ko po mga Mangyan ay didusi po na low speed. Yan, abombahan ko lang po mga Mangyan.
Yan, yan nga ni pala po mga kasimangyan. Pinagbatak ko rin po mga kasimangyan itong pamangkin ko.
Yan yan po mga kasimangyan. Dahil po mga kasimangyan ay hapon na po ay mauwi na po kami mga kasimangyan. Mauwi na po, malayo pa po mga kasimangyan ng biyahe. Dito nga ni pala po mga kasimangyan yung pula po. Yan pong may siwang na yan. Yan po yung pula, harap po yung nauhan, taguan. Yan po mga kasimangyan ang oras, four thirty-six po. Nagbiyahe po tayo mga kasimangyan four thirty-six. Yan, magabi po tayo mga kasimangyan. Nga, doon pa po mga kasimangyan ang uwi natin. Sa dulo po na bundok na yon, sa likod pa po niyan, yung bundok na yan, yan po yung Mindoro. At ito naman po mga kasimangyan yung krudo ko, ang unti na. Habang nga ni pala po ako mga kasimangyan ay nagabiyahe po, may nakita nga ni pala po ako mga kasimangyan na ano po, yan dalawang bata po mga kasimangyan. Tingnan po, nagalaw din po dalawang bata oh. Basta po talaga po pag taga Mindoro po mga kasimangyan ay masibag po ay. Yan yan po mga kasimangyan, nadaanan din po natin mga kasimangyan, ere pong banilad. Shoutout nga ni pala po mga kasimangyan kay Kuya Gutierrez po, kay Kabantay Vlog po at kay Rosel Gutierrez po mga kasimangyan, kabrader. Yan yan na po mga kasimangyan, nakarating po tayo mga kasimangyan ng five fifty-nine po mga kasimangyan, mag alas sais. At ito nga ni pala po mga kasimangyan, lagay natin krudo, paubos na po. Yan, tapos ito nga ni pala po mga kasimangyan ang aking huli. Tulingan lapad po mga kasimangyan at gulyasanin. Yan po, nalahok, tapos po may haba pa po. Yan yan na po mga kasimangyan ang aking huli. Yan, may pangkrudo po tayo mga kasimangyan, di naman pulugi. Yan, tapos may pangulam po tayo mga kasimangyan, haba. At ito po mga kasimangyan, tinira ko na nga ni pala po mga kasimangyan, iri pong haba po. Yan, pangulam lang po mga kasimangyan. May isang kilo inuari po mga kasimangyan mahigit yan. Isang kilo mahigit. Ay ulamin lang po mga kasimangyan. Pag po talaga po ako mga kasimangyan nalaot, ay talaga pong may tira. Wala na po mga kasimangyan problema po sa ulam. Ayaw nga ulaman. Tapos mga kasimangyan, ay may huli rin po tayo mga kasimangyan dalawang litliwit. Yan po. Ako pa po mga kasimangyan ang nagdala po ng isda sa palengke. Yan, kauwi lang po natin mga kasimangyan. Pagdating ko nga ni pala po mga kasimangyan, ay rin na po ang dinatnan ko na nasa bawa na po. Yan, yan po mga kasimangyan, luto na po mga kasimangyan. Oh, oo, sarap. Grabe ba?
Lang? Kaya mga kasimangyan, kaya po tayo. Merinda pala po eh, merinda. Mamaya po yung panghapunan. Oras po ng merinda natin ay seven twenty-two. <laughs> How? Nandiyan po mga kasimangyan, samahan nyo nga di pala po ako mga kasimangyan kumain. Ipo, let's go. Mga kasimangyan, ayos po ang ating kain ay. Ah, ah. Yun, at kung bago pala po sa aking YouTube channel at Facebook page, ay huwag niyo kalimutan mag-follow and subscribe. Ah. Yan. And like and share po mga kasimangyan. Yan, ingat po kayo lagi. Ang binta pala po natin mga kasimangyan ay ano, ah, naka seven fifty po tayo mga kasimangyan. Payat. seven fifty. Pero pwede na po. Sige po, ingat po kayo lagi. Let's go!